Good morning mga ka-backyard. So for today's video ay magbebenta tayo ng ating mga alagang biik. So ipapakita ko dito sa video na to yung mga nagastos natin simula dun sa inahin at sa mga nagastos sa pagkain. Then i-minus natin yung gastos dun sa ating pagbebentahan ng biik ngayon. So ipapakita ko kung magkano ang kikitain natin dito sa pag-aalaga ng native na baboy. So ayun mga ka-backyard, panoorin nyo po hanggang dulo. So, ayan na nga mga ka-backyard. Ibebenta na natin ngayong araw itong ating mga alagang biik. So, thirteen heads po ito lahat. seven heads na pure native na biik at six heads na crossbreed na. So, magkaiba ang presyo niyan mga ka-backyard. So, ang price range natin sa native, sa pure native is two five hanggang three thousand po kada biik. So, itong mga biik natin is forty-five days. So, ang price price range naman po natin sa ating crossbreed ay three thousand to three thousand five hundred po. So, ayan. So, ito na yung chart natin mga ka-backyard. Yung expenses, pinagbentahan, at saka yung kita natin. So, sa expenses natin, six thousand sa feeds at vitamins na ating inahin. Dalawang inahin to mga ka-backyard. Uh, magtataka kayo kung bakit mura yung gastos natin sa feeds. Kasi ang pakain natin dito mga ka-backyard is yung fermented na sapal ng taho at saka mga gulay-gulay or kangkong dito lang sa paligid namin. So, ayan. Tapos, one two, one thousand two hundred sa pasumpit o yung pa-A I natin para sa isang inahin natin. Tapos, yung four thousand feeds sa biik for forty-five days. So, one thousand naman sa pakapon natin at papurga dito sa ating mga biik nung nag one month sila. So, ayan. Pinagbentahan natin sa six head na crossbreed, three thousand to five hundred yung presyuhan natin. So, nineteen thousand five hundred yung napagbentahan natin doon. Sa seven heads naman na pure native natin, two thousand five hundred to three thousand ang ating price range. So, ang napagbentahan natin is twenty-two thousand. So, ayan. So, ang pinagbentahan lahat-lahat sa thirteen heads natin ng mga biik is forty-one thousand five hundred at yung expenses naman natin is twelve thousand two hundred. So, i-minus lang natin yung expenses. So, ang net income natin is twenty-nine thousand three hundred.
So, ayan mga ka-backyard. So, doble talaga yung kita. Pero, ito kasing binenta natin ngayon mga ka-backyard is pangalawang anakan na to ng ating dalawang inahin. So, yung gastos natin sa pinambili natin ng inahin, nalabas na yun nung unang anak, paanakan nila. So, itong pangalawang paanakan. So, ang nilabas na lang natin gastos dito ay yung nagastos sa pagkain. Sa pagkain at vitamins ng ating inahin tsaka mga biik. So, ayan, mga ka-backyard, twenty-nine thousand three hundred yung net income natin. Sa thirteen heads lang yan mga ka-backyard. So, paano kung mas marami kayong alaga? Mas malaki yung kita nyo mga ka-backyard. So, every ano yan, every four months o every six months. Yan, kasi sa isang taon, dalawang beses lang manganganak yung baboy natin eh. Kasi four months, four months yan. Kasi alagaan mo pa yung biik ng two months. So, bali six months. So, ayan. Dalawang beses lang manganganak sa isang taon mga ka-backyard. So, ayan ang net income natin is twenty-nine thousand, twenty-nine thousand three hundred. O, kaya kung ako sa inyo mga ka-backyard, mag-alaga na rin kayo ng native na baboy kahit hindi ganun karami, kahit umpisahan nyo muna sa dalawa para kumita rin kayo mga ka-backyard. Basta tiyaga lang kayo sa pagpapakain. At saka ano, wag nyong ipupurong feeds mga ka-backyard kasi malulugi kayo pag pure feeds yung ipapakain nyo. So, isip kayo ng mga ibang alternative na pwedeng ipakain sa ating native na baboy. So, ayan lang mga ka-backyard. So, salamat sa panonood and don't forget to like, subscribe, and click the notification button.